Ganito rin ang pahayag ni Quiboloy. Eh. Umaasa daw siya na magiging patas ang uh, gagawing investigasyon dyan sa uh, Kongreso. Magiging patas. O edi maganda yung mga hinihiling niyo po. Ganyan din po ang kahilingan na itong si Digong na sana daw ay maging patas. Alam niyo ba ang sinasabi niyo? Na pag totoong patas at fair ang mangyaring investigasyon at lumabas ang katotohanan, nako po, yung katotohanan na yan will put you to jail. Hindi naman pwedeng i-apply sa mga sarili niyo yung, yung the truth shall set me free. <laughs> Hindi po mag... Uh, hindi po yan applicable sa inyo, Digong at Quiboloy. So, ganun din po nga itong si Digong na gusto niya ay maging patas ang labanang ito, ang investigasyon na mangyayari dahil ang sinabi niya, dumalo siya sa pagdinig na ito nga ng Senado dahil gusto niya magkaroon ng accounting kung ano yung lahat ng ginawa nila. Remember, ah, pag sinabing accounting, detalyado dapat yan. So, dito pa lang sa puntong ito, sana kaya mo. Sana kaya mong sabihin kung ano yung totoo dahil mas masaklap na ibang tao ang sasampal sa'yo ng katotohanan. At siguro naman ay nararamdaman niyo na yan dahil naglalabasan na po ang mga witness na di hamak na mas paniniwalaan ng taong bayan katulad ni Garma. Hmm? Pwede. Eh, marami pang revelasyon yan eh sa tingin ko. Sabi nga ng mga kongresista, tip of the iceberg pa lang ang pinakawalan na ng si Garma. So mahaba pa. Mahaba pang laban ito para kay Duterte, para kay Digong. At yun nga, uulit-ulitin ko, kung patas na pagtrato ang mangyayari, kung fair ang mangyayaring investigasyon, ay sigurado tayo may kalalagyan ka, Digong. Good luck.